Hi, kamusta kamo di sa Buruanga?
Okay man, tol. Ay, may dyan na ka nagabot?
Oo, tol, ah, ano,
Ay, ah, sus, long time no see ah.
nahirapan ako sa Manila magtagalog eh.
Ay, kumusta ba si?
Kasi nakakita ako ng manik ng itlog sa ilalim ng bangke.
<laughs>
Hindi ko alam kung paano magtagalog. Pagod na pagod ako eh. Hirap na hirap ako doon magtagalog sa Manila eh.
Ay, siyempre, kaya pala buhay, tol.
Oo, nahirapan talaga ako sa pagtagalog.
Ah, mahirap na Tagalog yun. Doon.
Isa pa tol, hinanapan ako ng amo ko ng karayom at sinulid. Hirap na hirap ako. Isang araw ko hinanap. Kala ko kung ano.
Ay, ano pala?
Yun pala, ano, hilo at dagom lang din. Hirap na hirap ako eh.
Siyempre.
Kaya nahirapan talaga ako dun tol sa Manila magtagalog.
Ah, gali. Ang iba nga, tol, eh. Pag dating sa Manila, mga dalawang linggo lang o isang linggo lang. Tagalog na. Pag uwi dito, Tagalog na.
Ah, iba talaga sila tol, pero ako tol, hirap na hirap talaga ako sa Tagalog. Ano ba yan? Hirap na hirap ako kaya umuwi na lang ako dito sa Buruanga.
Ah,